At sa video na to, pinuntahan namin ni Nicole ang isa sa sikat na lugar dito sa Cebu. Ito ang tinatawag na Tops. Matatanaw mo dito ang tatlong bridge ng Cebu. Pero bago ang lahat, ito muna ang mga naganap.
Grabe, sobrang ganda dito.
Pag, pag walang pag walang vlog, suntukan yung ginagawa namin.
Daming tao dito at nahiya. So ngayon guys, mag-withdraw muna tayo ng tag-iisang daan. <laughs> Kasi wala pa tayong pera eh. Para meron tayong panggas. Guys, ah, dito kami ngayon sa stoplight. Saan tayo pupunta? Pupunta tayo din sa may fog para masaksihan natin kung gaano kaganda yung nagpa-fog. Huwag mo sabihin, para secret lang natin yan. Sinabi mo naman eh. Ayan guys, oh.
So ngayon guys, dumaan muna kami dito sa burger shop para bumili ng burger para at least kahit papano busog kami pagdating doon sa lokasyon na pupuntahan namin. Kasi mga mahal yung mga binibenta doon. Paakyat na nga kami ng Tops, pero bago kami tutuloy ay magpapagas muna kami. At dahil tapos na nga kami magpagas ay dumiretso na kami paakyat para makapunta doon sa Tops.
Magbabarking kami ngayon. Oh, nagparking tayo no? Ay, ulo lang pala. Area Manabela ha, niya makita kami dito babaw.
What a place. Ben, kahit saan ilagay, palaging nagpapaganda. Bakit kaya?
Akong buhok, oy, gahi kayo. Wala ko naligo.
Hmm. Hindi ka kasi naliligo eh. Yun yung problema sa'yo. Hindi ka naliligo. Ako, palagi ako naliligo. One time a week. <laughs> Tara na. Lagi nagpapaganda. Kahit maganda naman, nagpapaganda pa rin. Hug na. Isang hug. Miss ko to eh. Kasi binagyo kami, di kami nagkita nito eh. Ngayon lang ulit eh. Matagal na panahon. Nag... Ay, nahiya na tayo. Merong tao. Tops? Ay, wala pa pala. Ay, daming ano.
Ano ka naman?
Dito mga daming Christmas tree.
Yeah.
Christmas tree ba tawag dyan? Ha?
Fine. Ay, ambot lang.
Pineapple trees? Ah, oo. Kasi ganyan siya forma eh. Pineapple trees yan, di ba? Yan. Titignan yung outfit namin, guys. Oh, mula ulo, mukhang paa.
Mukhang pa.
<laughs> Doon dito kami sa parking lot, oh. Yan, doon kami pupunta.
Oh, sige, hatag ko.
YouTube.
Hi guys! Andito na kami sa Tops! Tingnan nyo guys. Ang ganda. Ikot mo, ikot. Oh, dito tayo guys. Kailangan nyo makita to. Napakaganda dito. Dito guys, makikita natin ang mga ano buildings ng Cebu City. Come. There's Bakit anak ko inyo ha? Kabaw di ko sa dapit amo ah. Adto ay. Guys, andito na kami sa Tops, pero gusto pa din namin pumunta sa pinaka-Tops, yung super Tops.
Anong tawag doon? Anong tawag?
<laughs> Super Tops. <laughs> Andun ay sa pinakataas.
Saan ba?
Di ba mataas na to?
Oh, sige, tara.
May, may tataas pa to.
Mataas na to. Super Tops.
Oo. O ani, what a Tops.
What the Tops? Hindi yung what the Tops.
<laughs> May entrance din dun.
Ano ka ba? May entrance.
fifty.
Dito.
fifty yung entrance.
Dito guys, sa Super Tops. Oh. Yan.
Tapos pinakataas. <laughs> Pupunta kami doon. fifty entrance each.
Sige, may entrance tayo dito sa Super Tops. Kasi naumay na tayo dito sa Tops eh. So sa lugar na to.
Oo.
Doon naman tayo sa pinakataas naman, Super Tops.
Correct. Super Tops naman tayo. Entrance muna tayo, guys.
Hello, good afternoon, ma'am. fifty per person.
Dohate.
one hundred, ma'am.
Thank you.
Then exit, other side. Stamp lang, ma'am. Thank
Thank you.
Yung tato mo. Isang tato, tsaka yung isa, pangalawa. Dami mo ng tato ah.
Ganito yung tato ko.
Awa, kitang-kita yung tato mo. Sa akin hindi. May team kasi ako. May team kasi ako kaya di kita. Oh, dito tayo sa Super Tops guys.
Dito na tayo sa matato.
Yan.
Excited na ako kasi. Ano, bago lang tong open, di ba? Bago lang nila in-open tong tops nila.
Oo, oh, kaka-open lang nito. Super Tops.
<laughs> Ay, no, mas pinakataas na dito.
Oo nga eh. Doon oh. Yan oh. Kita mo sila. Ang lamig na dito. Dito na tayo.
Mas better dito, da ay.
Mas okay dito, mas malamig dito.
Oo. Hindi din, mas kita mo yun. No, tingnan mo. Oo.
Grabe talaga.
Parang ikaw yung may-ari ng world. Ay, hindi.
<laughs> May ari hindi.
Hindi, may ano lang.
Meron ka lang malaking... Lah! May ano doon, kita doon oh.
Oh, wait lang, ang kapoy.
<laughs> Ang kapoy. Tignan nyo guys, ang ganda doon oh. Andun pa tayo sa pinakataas. So, nakakahinga laman dito.
Oo nga.
So ngayon, dito na kami sa... Eh, tignan nyo, tignan nyo.
Wow.
Kita yung mga ano, yung mga...
Uy, mas kita pa dito sa...
Kita nga dito eh. Maganda na in-improve nila yung ano. Kasi mas taas, mas mahaba yung kita, mas taas yung kita.
Correct.
Dito guys, may entrance dito. Doon kami kanina. Pag makapasok ka dito sa Tops guys, may entrance one hundred dyan. Pag umakyat ka dito, meron na namang fifty.
Ay.
Pag doon ka sa super duper Tops, <laughs> may entrance yan, fifty na naman. De, joke lang. Baka siguro free na yan.
Ay, siguro na, naa pa rin. Oh, na may nagbantay. Oh.
Imposible naman yan. Baka meron pa rin dyan. Grabe naman to. Grabing negosyo to ah. De, joke lang. Nag-enjoy lang kami dito guys.
Correct.
May telescope. Kakahingal. Yan oh.
City. Tapos dun.
Bundok.
Kabundukan.
Yan, dito guys, city dito. Yan, kitang-kita nyo, di ba? <laughs> Grabe, sobrang ganda dito. Oh, humiga dito eh. Wow, grabe, sobrang lamig ng hangin. Kitang-kita.
Kahit mainit, no?
Oh, kita dito, ang ganda ng view. Ito yung pinaka the best na ano, ito yung pinaka taas na napunta, napuntahan ko. Ikaw?
Oo. Ito yung pinakamataas eh.
Ito yung pinakamataas na napuntahan mo.
Mm-mm.
Alam mo, ano yung pinakamataas na napuntahan ko?
Ano?
Nung napunta ako sa puso mo,
Hmm?
Di totoo yan.
Mataas ba yun?
hmm, mataas. Kasi mataas yung...
<laughs> Tingnan mo, di ba nadaanan natin yun kanina?
Hmm.
Diyan, diyan tayo dumaan.
Lahat yan, nadaanan natin. Pati yung puso.
Yung Apollo, oh, tingnan mo nga, oh. Sa?
Oh, Apollo, di yan Apollo.
Klaro na.
Eh, doon pa tayo sa, sa, sa Pokemon Tops.
Oo man na.
Yung sobrang taas talaga.
Dito kami ngayon. Maghintay sana kami ng city lights. O, hawakan mo. Kaso, nagugutom na eh.
Hindi. Ah, andun pa yung sun, oh. Ang taas pa.
Doon pa yung ano, yung araw. Kanina pa kami dito eh. Hintay namin city lights. Nagugutom na lang.
Siyempre. twelve pa lang, nandito na tayo. twelve pa yun.
One.
Ay, one pa lang.
One. Tapos time check. Sira pala yung relo ko.
Ah, wala pala akong relo.
<laughs> Pero may oras ako sa'yo. Uh!
Bola lang yan.
Ano bang oras mo sa akin?
Huh? Binigyan ito ng oras dito. Pero, ang sarap sa feeling no pag ano, my love, yung marunong tayong lumipad ba. Tignan mo. Sarap kaya pumunta doon, no? Yan ba?
Hmm.
No? Pag makapunta ka dyan, sobrang dali. Hindi sa mga babaeng yan, ha?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs>
Hindi, ha? Baka magalit ka na naman, eh. Punta dyan sa lugar na yan ba? Ha?
Diyan?
Oh, dyan ba? Hindi dyan sa puwit. Puwit naman yung zinumo, eh.
<laughs>
Baka mag-away na naman tayo niyan, eh. May drone, no? Maganda dito ra.
Yes, super.
Kaso, kaya pupunta tayo dito kasi magpalamig sana tayo ng ulo. Kaso uminit yung ulo ko eh.
<laughs> Bakit?
Kakasabunot mo.
<laughs> Uy, di man kita sinabunutan.
<laughs> Hindi mo ba kasi nabunutan? Ano ba tawag yan?
Hindi. Content mo man yan.
Ah, content pala yan. Di ba ba? Nandun yung ano, yung tawag doon?
Bridge.
Bridge. Sobrang bilis pag marunong ka lumipad, lipad ka lang doon. Pag mayroon ng rocket man doon sa Pilipinas, magpapayaman ako para bili ako ng rocket man. Tapos mag-rocket man ako papunta pa uwi. No?
<laughs>
Tapos papunta dito, rocket man nung bilis ah.
Ah, tapos, tapos yung, yung racket mo na, napun-, napundir. <laughs>
<laughs> Nalubat. Nakalimutan, uy, di pala na-charge. Ah, bagsak ko dyan kakahuyan. <laughs> Pero mabilis naman pala pala pag, naka, pag marunong ka talaga lumipad. Pag sa himpapawid ka dumadaan, mabilis lang talaga.
Oo.
No?
Mabilis lang. Wala pang ano.
Oh, bilis lang talaga. Kitang-kita namin dito. Kasi pag natatanaw mo yung isang bagay, mabilis mo lang mararating eh. Diba? Kaya kita, natatanaw kita, mabilis na ako nakapunta sa puso mo.
Mm, kaya, kaya pala
Di totoo yan. Bola lang yan.
naka, naka ano, mabilis ka ding
Ano?
wala.
Punta, ewan ko talaga sa'yo. Cut na nga natin to. Shout out kami, Tita Marlene, Tito Joe, and Lolo Tony, and Sir Carlos din po.
Lola Tony.
Shout out sa inyo. And syempre, shout out din kina Kuya Michael de los Santos and Sir Roland Ganiban. And syempre, shout out kay
Anthony Decembrano.
and Roldan Rosales. Shout out po sa inyo. And sa mga gusto pa shout out, comment na kayo dyan. And syempre, dito namin tapusin ang vlog. Don't forget to click subscribe and like, comment, and share. And hit the notification bell para always kang updated sa lahat ng videos na upload namin. So yun lang. Thank you for watching. See you sa next episode.
Bye-bye.
Bye-bye.
Saan dito yung entrance guys? Uwi na tayo. Yung entrance. Daming tao. Punong-puno yung ano, yung tops. Yan, baba na tayo. Mas marami talaga tao dito hapon, di ba? Kasi wala nang masyadong tao pag hapon dito eh. Ay, wala masyadong tao. Nautal na ako. Walang ma- wala nang masyadong init, no? Ah.
Wala nang init, tapos yung mga tao, kay lakaw, dira.
Yung mga tao ay, ano? Ano yung mga tao?
Kung ano sila, like, oo,
Nagsisilabasan. Silabasan na yung mga tao, guys.
mga, mga student, manalang class, ay wala namang klase ngayon.
Walang klase ngayon, Sunday. Yung ano lang, mga gumagala ngayon.
Mga workers.
Oo. Yan po.
Family day kasi ngayon, tapos ano, tapos ano, kanang tingsimba.
Tapos, oo, tama, tama. Taga-simba ngayon. Tapos may mass naman dun eh.
May mas dito pala. Ngayon lang ako.
So, ngayon, doon na tayo sa motor natin. Parking lot. Yan guys, ang daming mga motor dito. Hanapin natin yung motor. Pag walang alarm yung motor natin, mahirapan natin makita, no? <sighs> Hiningal na si Nicole. Start pa lang ng akyatan eh. Hiningal na agad eh. Yan. Kapagod naman. Kakahingal. Ito yung motor natin guys. Yan.